Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. I'm Rizh Venus. Ayan guys, may isi-share na lang ako. May isi-share ako sa inyo guys na upuan kung anong magandang combination na dalawang kulay para dito sa aming dining table. So, magsa ano ako guys, humihingi ako sa inyo ng ano, kung ano bang dapat magandang kulay na combination dito sa aming dining table para magkaroon na to ng upuan para ma-deliver na. So, ito yung mga sample guys na upuan. So, mamimili lang kayo kung ano yung magandang combination. Then, comment below. Ayan, pero ako mayroon na akong napusuan na kulay. So, hingi lang ako ng advice sa inyo <laughs> kung ano yung magandang combination. Dalawang kulay ang kailangan ko. So, eto siya guys. Yung mga upuan guys na pinagpipilian kung alin yung maganda para sa table na to. Pasensya na kayo kung medyo magulo. Yan yung table na yan. Ito siya wood. Steel tong ano niya. Glass yung ganito niya. Yung salamin yung ito. Tapos wood yung nasa ilalim. So maganda matibay ito na lamisa ngayon. Namimili ng upuan. Namimili kami ng upuan kung ano ang maganda. So ito siya black. Ito yung parang dirty white. Ito naman siyang green. So unang-una parang nagustuhan yung green. Kaya medyo pa-deliver kami ng bali lima sila lahat na green. Pero parang hindi siya maganda. Parang nagdadalawang isip kung maganda ba. So kumuha ulit ng ganitong kulay, isa-isa lang para tingnan kung alin yung bagay sa table na yan. So ito siya, black talaga to siya. So hindi siya halata yung dumi. Tapos yan, dirty white. Ayan ang green. Parang type kasi namin yung green pero nagdadalawang isip pa. Pero kung kayo yung tatanungin ko guys, alin ang magandang kulay at nababagay sa table na to? Ito yung lamesa. So ano yung nababagay dapat dito? So please comment below kung aling kulay ang maganda. Green, dirty white, or black. Ayan guys. Pa-comment na lang kung ano yung magandang kulay. Nang kung ano yung mas maraming comment ng ganung kulay, yun ang susundin natin sa ating bagong dining chair. Dining table to siya.
So, ayan na nga guys. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming maraming salamat sa aking mga subscriber, sa mga supporters na walang sawang nanonood ng aking mga vlog, mga videos, sa mga content ko. Although na hindi naman masyadong kagandahan, pero salamat dahil na-appreciate ng iba, nagugustuhan ng iba. At maraming maraming salamat lalo sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Malaking tulong sa akin. Thank you, thank you so much guys. At ayan, nagpapasalamat talaga ako sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa aking mga vlog. Thank you. Bye-bye. See you my next vlog.